Aming Diyos, sa pag-aaral po namin ng Proverbs chapter four verse one to nine, hiniling po namin na maging malinaw po ito at kagamit-gamit sa aming mga buhay. Nawa kami po ay mabago nito at sa pamamagitan po ng Banal na Espiritu ay mangusap po kayo sa aming mga puso at isip. Bigyan po kami ng karunungan at kaunawaan sa mga bagay na ito. Yan po aming hinihiling sa pangalan ni Jesus. Amen. Kawikaan chapter four verses one to four. Dinggin ninyo, mga anak, ang turo ng Ama at makinig kayo upang magkamit kayo ng unawa, sapagkat binibigyan ko kayo ng mabuting panuntunan. Huwag ninyong talikuran ang aking aral. Noong ako'y isang anak sa aking ama, bata pa at tanging anak sa paningin ng aking ina, tinuruan niya ako at sa akin ay nagwika. Panghawakan ng iyong puso ang aking mga salita. Tuparin mo ang aking mga utos at mabubuhay ka. Tinuruan ni David si Solomon nang siya'y bata pa at tanging anak ni Bathsheba sa panahong iyon. Ayon sa mga unang mga taga-Kronika three verse five, may sumunod na tatlong kapatid pa si Solomon, kaya ang edad ni Solomon ay higit kumulang nasa pitong taon o mas bata pa. Ayon sa mga psychologists, ang edad na mabilis tanggapin ng bata ang katuruan na tama at mali ay nasa hanggang pitong taon. Sa pamamagitan ng mabuting ehemplo at pagtuturo ay natututo sila. Natutunan ng mga nagpapatubo ng kawayan kung paano magpatubo ng kawayan na kwadrado. Ginawa nila ito sa pamamagitan ng paglagay ng mga kwadradong molde sa isang batang kawayan. Habang lumalaki ang kawayan, sumusunod ito sa molde na nailagay sa kanya hanggang sa tumigas na ito. Ang mga bata ay tulad ng mga kawayang ito. Kailangan simulan na silang turuan at disiplinahin upang manatili sa kanila ito hanggang sa kanilang paglaki. Sinabi sa Kawikaan twenty-two verse six, Sanayin mo ang bata sa daan na dapat niyang lakaran, at kapag tumanda na siya, ay hindi niya ito tatalikuran. Kailangan tutukan ng mga magulang mapalaki ang kanilang mga anak na maging makadiyos. Kung gusto ng mga magulang na makita ang masigasig ang kanilang mga anak hanapin ang Diyos, kailangan makita muna ito sa kanila. Kung gusto nilang magbasa ng Biblia ang kanilang mga anak, kailangan nakikita ito sa kanila. Sanayan ng mga anak dumalo sa pagtitipon upang makinig ng salita ng Diyos. Ang malaking impluwensya sa mga bata ay kung ano ang nakikita nila sa kanilang mga magulang.
Kawikaan chapter four verses five to nine. Kunin mo ang karunungan, kunin mo ang kaunawaan. Huwag kang lumimot, ni sa mga salita ng aking bibig ay humiwalay. Huwag mo siyang pabayaan at ikaw ay kanyang iingatan. Ibigin mo siya at ikaw ay kanyang babantayan. Ang pasimula ng karunungan ay ito. Kunin mo ang karunungan sa lahat mong kukunin ay kunin mo ang unawa. Pahalagahan mo siya at itataas ka niya. Pararangalan ka niya kapag niyakap mo siya. Isang kaaya-ayang putong sa ulo mo ay kanyang ilalagay. Isang magandang korona sa iyo'y kanyang ibibigay. Ang konteksto ni Solomon na pagkuha ng karunungan at kaunawaan ay ang paglapit sa Diyos at pagtupad ng kanyang kalooban. Nais ni Solomon na kunin natin ngayon ang karunungan at kaunawaan pagkat ito ay napakahalaga. Sa panahon ni Solomon, natututo ang mga bata mula sa kanilang mga magulang tungkol sa karunungan at kaunawaan. Sinabi sa Deuteronomio chapter six verse four to nine, Pakinggan mo, O Israel, ang Panginoon nating Diyos ay iisang Panginoon. At ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng iyong buong puso at ng iyong buong kaluluwa at ang iyong buong lakas. Ang mga salitang ito na aking inuutos sa iyo sa araw na ito ay ilalagay mo sa iyong puso at iyong ituturo ng buong sikap sa iyong mga anak at iyong sasabihin sa kanila kapag ikaw ay nakaupo sa iyong bahay, kapag ikaw ay lumalakad sa daan, at kapag ikaw ay nakahiga, at kapag ikaw ay bumabangon. At iyong itatali ang mga ito bilang tanda sa iyong kamay at bilang panali sa iyong noo. At iyong isusulat ang mga ito sa pintuan ng iyong bahay at sa mga pasukan ng iyong mga bayan. Inutusan ng Diyos ang mga magulang na turuan ng kanilang mga anak na ibigin ang Diyos at sundin ang lahat ng kanyang mga utos. Kailangan nilang maglagay ng mga tanda sa kanilang mga kamay, mga ulo at mga tahanan. Mga magulang, palakihin ang inyong mga anak sa isang tahanan na madali nilang matutunan ibigin ang Diyos at matutunan din nila ang kanyang mga salita upang masunod din nila ito. Mainam kung makakalagay kayo ng mga talata sa inyong tahanan na mababasa ng inyong mga anak at sila ay mapapaalalahanan nito. Ang mga magulang naman ay natututo mula sa mga pari, mga Levita, mga propeta at mga tagapagturo na tulad ni Solomon.
Inutos sa Deuteronomio chapter thirty-one verse ten to thirteen na pagkatapos ng ikapitong taon sa pista ng mga tolda, lahat ng nasa Israel, mga kalalakihan, mga kababaihan, mga anak at mga dayuhan na kasama nila ay dapat magtipon upang pakinggan ang pagtuturo ng kautusan ni Moises. Ang hari lamang at ang mga pari ang may kopya ng kautusan at inutusan ng hari na basahin ito sa buong tanang buhay niya upang maging maingat siya na sundin ito. Ngunit maaring makakuha ng Biblia ang sinuman sa ating bansa. Maaari tayong bumili sa bookstore, hanapin ito online o mag-download ng Bible app. Maaari din tayong makinig sa mga pagtuturo hindi lamang tuwing linggo, kundi sa pamamagitan ng T V, radyo, YouTube or Facebook. Tayo ay lubusang pinagpala dahil mayroon tayong mga ganito upang makilala ang Diyos. Ngunit mayroon tayong higit pa sa mga ito upang matutunan ang karunungan ng Diyos. Nakakalungkot, ngunit bagamat may mga paraan ang mga taga-Israel makilala ang Diyos, ay lumihis pa rin sila sa Kanya. Si Solomon nga mismo ay hindi naging tapat sa Diyos dahil sa kanyang mga paganong asawa. Kaya sinabi ng Panginoon sa Jeremias thirty-one verse thirty-one to thirty-four, "Narito ang mga araw ay dumarating, sabi ng Panginoon, na ako'y gagawa ng panibagong tipan sa sambahayan ng Israel at sa sambahayan ng Juda. Hindi katulad ng tipan na ginawa ko sa kanilang mga ninuno nang kunin ko sila sa pamamagitan ng kamay upang ilabas sila sa lupain ng Ehipto. Ang aking tipan na kanilang sinira, bagamat ako'y asawa sa kanila, sabi ng Panginoon. Ngunit ito ang tipan na aking gagawin sa sambahayan ng Israel pagkatapos ng mga araw na iyon, sabi ng Panginoon. Ilalagay ko ang aking kautusan sa kanilang kalooban, at aking isusulat yon sa kanilang mga puso, at ako'y magiging kanilang Diyos, at sila'y magiging aking bayan. At hindi na tuturuan ng bawat isa sa kanila ang kanyang kapwa, at ng bawat tao ang kanyang kapatid na magsasabi, kilalanin mo ang Panginoon, sapagkat ako'y makikilala nilang lahat, mula sa pinakahamak sa kanila hanggang sa pinakadakila, sapagkat patatawarin ko ang kanilang kasamaan, at ang kanilang kasalanan ay hindi ko na aalalahanin pa, sabi ng Panginoon. Paano sinulat ng Diyos ang kanyang kautusan sa puso at isip ng tao? Sinabi sa Joel chapter two verse twenty-eight to twenty-nine, At mangyayari pagkatapos nito na ibubuhos ko ang aking espiritu sa lahat ng laman. At ang inyong mga anak na lalaki at mga anak na babae ay magsasalita ng propesiya. Ang inyong matatanda ay mananaginip ng mga panaginip. Ang inyong mga kabataang lalaki ay makakita ng mga pangitain. At maging sa mga lingkod na lalaki at babae ay bubuhos ko sa mga araw na iyon ng aking espiritu. Kailangan mapailalim sa bagong tipan ang sinuman sa pagpapatawad sa pamamagitan ng banal na dugo ni Jesus. Sinabi sa Mateo twenty-six verse twenty-eight, sapagkat ito ang aking dugo ng tipan na nabubuhos dahil sa marami sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Sinabi ni Jesus sa Juan seven verse thirty-seven to thirty-eight, ang mga manampalataya sa Kanya ay bibigyan ng banal na Espiritu na magiging tagapagturo, tagapagpaalala at gabay sa buong katotohanan. Ang banal na Espiritu ang magsusulat ng kautusan ng Diyos sa puso't isip ng mga mananampalataya. Kaya mainam na maaga pa lang ay mapakilala na natin ang mga bata na manampalataya kay Jesus upang magkaroon sila ng banal na Espiritu na tuturo sa kanila at gagabay sa kanila. Ipagdasal natin sila at sikaping ipakilala ang Panginoon. Turuan natin silang magbasa ng Biblia upang maturuan sila ng banal na Espiritu. Liban pa dito, mainam kung bilang mga magulang ay maturuan niyo sila tungkol sa salita ng Diyos. Ito ang ginawa ng mga magulang ng dati kong kaopisina na si Pastor Noel Pabiona. Tinuruan sila ng kanilang mga magulang apat hanggang limang beses sa isang linggo at bawat isa sa kanila ay kailangan manalangin. Ngunit ayon kay Pastor Noel, ang naghikayat sa kanya na sumunod sa Panginoon ay ang nakita ito sa kanyang mga magulang. Ayon sa isang sinulat ni Pastor Larry Pabiona sa isang artikulo sa family wise asia dot com, sinabi ng kanilang ina na Christian values are better caught than taught, o ang mga mabuting pinapahalagahan ng isang Kristiyano ay mas mainam na nakikita kaysa itinuturo. Natutunan nilang mga anak ang mga ito sa kanilang mga magulang at pinili din nila mismo na sundin ang Panginoon. At dahil sinunod nila ang Panginoon, ang kagandahan, pagtataas, at pagpaparangal na dulot ng karunungan ayon sa nabasa natin sa Kawikaan four verse eight to nine ay naging totoo sa kanilang mga buhay. Ang panganay na si Annabel ay isang doktor at Direktor General ng Philippine Institute for Traditional and Alternative Healthcare.
Nakapagtanim din siya ng isang simbahan sa Iloilo. Ang ikalawa ay si Minda, isang business officer para sa Department of Arts, Culture and Media ng University of Toronto, Canada. Ang ikatlo ay si Ophelia, isang senior program manager para sa Cooperative Housing Federation of Canada. Ang ikaapat ay si Doctor Larry Pabiona, isang neurosurgeon ng labing-anim na taon na sumunod sa tawag ng Diyos na maging senior pastor ng Green Hills Christian Fellowship. Ang ikalima ay si Pastor Noel Pabiona, isang pastor at large ng Green Hills Christian Fellowship at ngayon ay National Director ng Compassion International. At ang bunso nilang kapatid na si Esther Joy, na masinta nilang tinatawag na Peachy, ay isang corporate lawyer para sa isang French pharma company. At pinagpala siya ng Panginoon sa kanyang kasalukuyang trabaho dahil sa kanyang integridad para sa Diyos. Pinagpatuloy ni Pastor Noel at kanyang mga kapatid ang simula ng kanilang magulang sa pagtuturo sa kanilang mga anak ng salita ng Diyos sa tahanan. Ngayon, ang kanyang mga anak na edad twenty-one at nineteen ay piniling umibig sa Diyos at sundin siya. Nang sila ay bata pa, ipinamahagi ni Pastor Noel sa iba't ibang pagkakataon ang ginawa ng Panginoong Hesus dahil sa pag-ibig ng Diyos. Hindi nila pinilit ang kanilang mga anak na tanggapin si Kristo, ngunit inantay nilang gawin nila ito ng kusa upang maging totoo ito sa kanila. Ang magkakapatid na Pabiona ay bunga ng kanilang pasya na sundin ang Panginoon. Sila ay namumuno ngayon dahil pinahintulot nilang gabayan sila ng Banal na Espiritu. Mayroon silang pag-ibig, kagalakan at kapayapaan sa kanilang mga pamilya dahil nanampalataya sila kay Jesus at sumunod sa kanyang mga utos. Ngunit purihin ang Diyos para sa kanilang mga magulang na nagturo sa kanila ng karunungan ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang salita at nakinig silang mga anak at nabuhay ayon sa karunungang iyon. Sinabi ng Panginoong Hesus sa Juan ten verse ten, "Ang magnanakaw ay dumarating lamang upang magnakaw, pumatay at pumuksa. Ako'y pumarito upang sila'y magkaroon ng buhay at magkaroon nito ng may kasaganaan." Nais ng Diyos na tayo ay magkaroon ng masaganang buhay at ito ay nagsisimula sa pamamagitan ng pananampalataya kay Jesus na siya ang anak ng Diyos. Namatay siya at nabuhay muli ng ikatlong araw. At ngayon, ang sino mang lalapit sa Kanya upang humingi ng tawad at handang sumunod sa Kanya ay tatanggap ng buhay na walang hanggan at magkakaroon ng masaganang buhay.
Ito ang itinuro ni Solomon na pagkuha ng karunungan at kaunawaan. Pag-aralan natin ang mga kautusan ng Diyos at sundin ito upang anihin natin ang bunga ng karunungan para sa atin, para sa ating mga anak, at sa darating pa nating saling lahi. Aming Diyos, sa aming pong mga napag-aralan, hiniling po namin na maisabuhay po namin ito at maituro po namin sa mga anak, sa mga apo, sa saling lahi. At nais po namin na sila ay sumunod din sa inyo, na kayo ay kanilang pipiliing mahalin at sundin sa kanilang mga buhay. Nawa ang karunungan na natanggap po namin ay tanggapin din po nila dahil nakikita nila na ipinamumuhay po namin ito sa aming mga buhay. Tulungan niyo po kami sa bagay nito, Panginoon. Nawa, Panginoon, ang mga darating pang saling lahi ay ibigin din kayo ng buong puso't isip at kaluluwa. Sa pangalan ni Jesus. Amen.